I'm going to talk about what sort of the making, the inspiration of a book
Eh, tulog na yung anak ko, idol, oh. Kapadidi ko lang. Pwede mo ako i-support sa join button ko, idol, anytime. Only 79 pesos lang naman eh. Only 79 pesos lang naman eh. Nag-feedback ko ang buang. Pwede na ako i-support, guys. Doon ako nag-upload. Pero ngayon, siguro ano na, 2 days or 3 days, hindi pa ako nakapag-upload kasi super busy talaga ako. Oh, pero mag-upload naman ako doon eh. Super busy lang talaga ako ngayon. Kasi nag-general cleaning. Ewan ko ba, pag Chinese kasi ano eh. Ay, kahit sino naman siguro, no? Mag-general cleaning kasi guys, pag yung tapusin mo na tong year na to, tapos, ay, basta every katapusan talaga ng ano guys, December. Super busy talaga kami, nag-general cleaning, oo, punas, punas lahat, tapos ano, basta tanggalin lahat yung mga alikabok, ano. Kaya super busy talaga ako, guys. Ang hirap talaga. Tapos may anak pa akong binabantayan ko, kaya, ay, naku, iwan ko na lang. Lalo palaki ng palaki, ang kulit na.